Nawa ay gabayan tayo ni Lord ng kanyang holy presence na wala siyang ibang titingnan kundi ang ating puso. Sabi niya nga sa kanyang salita, sa kanyang Word of God, sa Awit forty-two one, kung paano ang usa ay nananabik sa batis na umaagos, gayon din nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Sapagkat sa iyong presensya ay may kapayapaan, may kagalakan at kagalingan. Amen po? Amen. Amen. Kayo po ba? Kayo po ba ay nananabik sa ating Panginoon? Amen. Amen. Kaya ibigay natin ang may pusong pag-awit, pagsalamat sa ating Panginoon. Tayo nasasabik sa kanyang presensya. Yes, Lord. Hallelujah. Kami ay narito, Panginoon. Hallelujah. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasam-asam presensya
Mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon,
Yes, Lord, nananabik.
Nananabik na makita
Luwalhati ng iyong mukha. Once again, ako ay narito.
Ako ay narito ngayon, naghihintay.
Yes, Lord.
Inaasam-asam presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik.
Yes, Lord, nananabik.
Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga, sa galak na tumatawa, nananabik na makita muli mong pagkikita.
Panginoon.
Panginoong Jesus, malaya, malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo.
Yes, Lord. Kami ay narito, Panginoon. Hallelujah.
Ako'y narito ngayon, naghihintay.
Yes, Lord.
Inaasam-asam presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik.
Yes, Lord. Kami nananabik, Panginoon.
Yes, Lord! Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha.
Sayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong makikita. Panginoong Hesus, yes Lord, malaya, malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Sayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong makikita. Panginoong Hesus, malaya, malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Yes, Lord.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Salamat, Panginoon Lord God. At patuloy niyong baguhin, Lord, ang aming buhay, Panginoon Lord God.
Kami ay nananabik, Panginoon, sa presensya mo.
Lord, give us a heart, Panginoon Lord God, na kung saan, Panginoon Lord God, puso, Panginoon Lord God, na nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo, Lord. Sabi niyo nga po sa iyong salita, sa Unang Korinto, siyam, labing lima, salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na walang kapantay. Amen po? Tara, sama, sama, tayo tayo sama-sama umawit sa ating Panginoon. Salamat, salamat Panginoon. Hallelujah.
Yes, hallelujah.
Salamat, Lord.
Yes.
Yes, hallelujah. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko
Aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo alagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin.
Yes, Lord. Salamat, Panginoon.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Yes, Lord. Kami magsasaya sa piling mo, Panginoon. Hallelujah.
At kung may pagsubok man ang kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, sa'yo binigay sa akin.
Ang pag-ibig mo. Hallelujah. Salamat, Panginoon.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Yes, Lord, buhay ko na.
Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka.
Yes, Lord, buhay ko na.
Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka.
Salamat.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Ako'y magsasaya sa piling mo.
Yes, Lord, ay magsasaya.
Ako'y magsasaya sa piling mo.
Hallelujah! Ako'y magsasaya.
Ako'y magsasaya sa piling
Sa mo.
mo. Yes, God, hallelujah.
Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Purihin ka, Panginoon.
Salamat, Lord.
Lord, hallelujah. We give you glory.
Salamat at kami masaya sa piling mo, Panginoon Lord God.
We give you glory, O God. We exalt your holy name, O God.
Kapatid, patuloy tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Anumang mga trials, circumstances, mga kabigatan sa ating buhay,
O karapat dapat, Panginoon, ikaw ay purihin namin, Panginoon.
patuloy tayo magpasalamat na may kagalakan sa ating Panginoon. At huwag tayong susuko, huwag tayong bibigay.
Amen.
Patuloy tayong lumapit sa Panginoon sapagkat sa Kanya ay may kalakasan. Patuloy na tayong babaguhin, sabi nga ng ating kapatid na Kuya Jeboy. Patuloy tayong magpasalamat. Sabi niya sa kanyang salita sa unang Korinto, labing lima, limampu't walo, kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil alam ninyo, hindi masasayang ang inyong pagpapagal sa Kanya. Amen po.
Amen.
Kaya tayo mga anak ng Panginoon, patuloy tayong maglingkod, patuloy tayong magmahal sa ating Panginoon at magmahal sa ating kapwa. Huwag tayong mapapagod, huwag tayong bibigay, Panginoon. Lord, nandito kami, Lord. Tulungan niyo kami huwag mapagod, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Once again, para bang, para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo, buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos,
Kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya.
Yes, Lord. Salamat sa iyong pagsama, Panginoon Lord God. Hallelujah. Babangon.
Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik ang huli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa.
Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga.
Kasama mo siya. Kasama mo siya. Kasama mo siya. Yes, Lord, salamat, Panginoon Lord God. Ano mang aming pagdaanan dito, Panginoon Lord God, kami may kalakasan, Panginoon Lord God, at may masasandigan, Panginoon Lord God. Sa oras ng aming kahinaan, sa aming mga problema, Panginoon Lord God, sapagkat Ikaw ang Diyos ng aming buhay, Panginoon Lord God. Diyos ka sa amin, Panginoon Lord God. Sabi niyo nga po sa iyong salita, Panginoon Lord God, sa awit one seventeen verse two, pagkat ang pag-ibig na ukol sa atin ay dakila at wagas, at ang katapatan niya ay walang wakas. Amen po. Tunay na ang pag-ibig ng Diyos ay walang wakas. Mula noon hanggang ngayon, di siya nagbabago. Mahal ka niya, kapatid. Kaya patuloy tayong manalangin na gabayan tayo ng Panginoon. Samahan tayo na mamuhay dito sa mundo na may pagmamahal na nagmumula sa Kanya. Sapagkat walang ibang Diyos na nag-alay sa atin ng kaligtasan sa ating kasalanan. For all have sinned, tinubos niya tayo. Kaya mararapat na ibigay natin sa Kanya ang papuri, pasalamat. Lord, Diyos ka sa amin, Lord. Kapatid, umawit tayo sa ating Panginoon ng may pasasalamat. Siya ang Diyos ng ating buhay. Siya ang may bigay sa atin ng lahat. Wala tayong magagawa kung wala siya sa ating tabi. Hallelujah, Lord. Hallelujah. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang hari ng mahal kang tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa
Kabutihan mo.
Yes, Lord.
Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama.
Yes, Lord. Dakilain ka sa buhay ng bawat isa, Panginoon Lord. Hallelujah. O Diyos.
O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang hari na mahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko.
Sa lahat ng panahon, Panginoon.
Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko.
Yes, Lord, dakilain ka sa buhay ko, Panginoon. Salamat, O Lord, sa iyong dakilang pag-ibig, Panginoon. Salamat sa iyong pagmamahal, O Lord. Di ka nagbabago, Panginoon. Noon at ngayon. Hallelujah, Panginoon, Lord God. Salamat, O Lord. Pinupuri, sinasamba ka namin, O Lord God.
Dakilain ka sa buhay ko.
Sa iyong papuri, pasalamat, Panginoon Lord God. Tunay, Panginoon Lord God. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Ikaw ang Diyos ng aming buhay, Lord. Salamat, Panginoon Lord God.
Nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko.
Kayo ang patuloy na maghari sa aming buhay, Lord. Hallelujah, Lord. Maghari ka, O God. Yes, Lord.
Aming
Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama.
Yes, Lord. Magliwanag ka sa buhay namin, Panginoon Lord God. Kayo ang maghari sa aming buhay, Panginoon. Salamat sa iyong dakilang pagmamahal, O God. Salamat sa iyong dakilang gabay, O God. Salamat sa iyong pagbibigay ng iyong bugtong na anak na si Jesus, Panginoon Lord God. Salamat sa kaligtasan, Panginoon. Salamat sa buhay na ito, Panginoon Lord God. Salamat sa iyong mga pagpapala, Panginoon Lord God. Hindi niyo kami pinagkukulang, Lord. Pinababayaan. Mula noon hanggang Panginoon Lord. Ikaw ang Diyos ng aming buhay. Patuloy na ikaw ang umupo sa trono ng aming buhay, ng aming puso, Panginoon Lord God. Oh, hallelujah, aming Ama. Lord, hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Yes, Lord God. Lord, salamat, Panginoon aming Ama. Tunay na dakila ka, Panginoon Lord God. Kaya patuloy kaming magpupuri, Lord, habang kami nabubuhay, Lord. Patuloy niyo kaming samahan, Lord. Bigyan ng puso, Panginoon Lord God, na kung saan, Lord, patuloy na magpuri, Lord. Magpapasalamat, Lord, sa buhay na iyong bigay, Lord. Salamat, Panginoon Lord God, sa iyo lamang mataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsasabi ng Amen and Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.